Hello, good afternoon mga idol. At tara, tanghalian na tayo. Gulay at isda ulam natin. Ayan, gulay at isda ang ulam natin dito sa probinsya. Kain lang tayo kahit tayo nag-iisa. Pag tuwing tanghali is dito ako kumakain kasi mainit sa loob. Lalo na sa yero ang bubong is mainit. So dito tayo sa labas, paano dito? Malamig ang hangin, uh, maaliwalas. Sarap dito kumain. Tara, kain na tayo. O, talbos ulit ang gulay natin. Hindi tayo magsasawa na kakain ng talbos dahil ito ay pampataas ng dugo. <laughs> Takpan ko muna itong mga ano ko. Kasi wala namang kumukuha dahil ako lang mag-isa ang kumakain. Baka mamaya kumain pa yung iba. <laughs> Yung iba na hindi natin nakikita, makisalo. Kaya takpan muna natin. Sa Maynila, ganitong talbos, kailangan meron ka ng twenty-five, twenty-five pesos para may talbos. Dito sa probinsya, may tanim lang ako. Yun na. Gulay na. Yung isda is bigay lang sa akin ng tita ko rin. Masarap ang sabaw ng isda na to. Matamis-tamis. Tapos samahan ng gulay. Mga talbos, matamis-tamis din. Walang pampaasim itong gulay ko dahil ano, bawal sa akin yung maasim. Pag may nag-asim ako is nangangasim din ang tiyan ko. Kumukulo.
Kaya sobrang init na rin dito sa probinsya. Ang mas maganda dito, kaganda dito kasi sa Maynila is pwede kang lumabas ng bahay, pumunta ka sa puno, mahangin, makulimlim, may, may ano yung puno, may lilim, hindi makulimlim, kundi may lilim. Masarap doon sumilong, kagaya dito ganito. Kasilong lang ako sa puno, malilim. Ah, dito kang kumain, parang picnic. Hmm, kumain ka sa labas. Pag sa Maynila is kumain ka sa labas. Ganon. At dito ang video ko is walang edit-edit na rin. Kung ano nakikita ninyo, yun na yun. Kasi nahihirapan na ako na mag-edit-edit dahil wala akong internet dito. Nakiki-internet lang ako sa tita ko. So, ganun siya kahirap ang internet. Kaya magtalbos tayo at sabaw. Tamis-tamis ang sabaw niya nga. Kung kakayanin ko na nabubusog na ako ng isang ganitong kanin lang, halos isang cup is okay na, hindi na ako nagdadagdag dahil maasim din ang kanin sa tiyan. At yun ang pinakakalaban ng acid, yung maasim. Taglinaw na rin sana dito sa amin, taghabagat. Kaso, wala naman akong kasama, walang bangka. Kami makakasama ako pero wala akong bangka.
Yung kaibigan ko, tinanong ko siya, eh, sabi niya wala din naman daw siyang bangka. Pero mga ganitong panahon is nang mimingwit na kami nito. Parang kagaya kina Japer Sniper. Ang tawag is taglinaw na dito sa amin, taghabagat. Malinaw dito sa amin yung dagat pag taghabagat. Wala pa tayong pera na pangbili ng bangka at pampagawa ng bangka. Wala na tayong mag, uh, pampagawa ng bangka. Wala nga tayong makain, papagawa pa kayo <laughs> ng bangka. <laughs> Kaya magtsatsaga lang muna tayo ng farming farming. Sana ay makachamba naman tayo sa pag-YouTube natin. Mahirap din ang buhay nag-iisa ka. Lalo na at may mga alaga ka. Eh, may alaga na akong manok dito, parang ayaw ko silang iwan kasi baka pag umalis ako, eh pagbalik ko wala na rin sila. Nakuha na ng iba. Kaya ang karamihan ng vlog ko na makikita ninyo is uh, tungkol sa farming farming lang. Mga paggulay, kain sa labas. Pero pag katulad nito, ginaganahan ako kumain, is magdadagdag ako ng kanin at gulay.
Mataba yung isda at nag, uh, ano, kakaroon siya ng, oops, baka malaglag. Yung nakikita nyo sa video ko kalamitan is dito ako kumakain. Tuwing tanghali, dito ako kumakain. Or di kaya magmimerienda ako pag meron akong maimerienda na mga kamuting kahoy or saging, is dito ako nagmimerienda. Tuwing gabi lang, ay tuwing gabi lang ako kumakain doon sa loob. O di kaya sa agahan, pag meron akong pang-agahan na makain sa agahan, ayun, makakain tayo doon sa loob at lumabas, pumunta sa garden. O pag mga gaya ng may naiwan akong uh, kamote sa hapon na kinain, mga natira, is kinaumagahan, kakainin ko yon kasi sayang. Nung sa Maynila ako, ang problema ko is content. Ngayon, madami akong content dito sa probinsya, pero ang internet ko ang mahina. Mayroon siyang signal pero nawawala-wala. Kaya nahihirapan ako, tatawid ako doon sa, tapos doon ako mag-upload. And then, hintayin ko ng ilang oras, dalawa, tatlo, apat na oras kakahintay matapos ma-upload bago naman ako babalik dito magtrabaho. So kung ganun ang araw-araw ko na routine, wala na akong magagawa sa trabaho ko dito. Kaya doon na lang ako maghihinto. Ay, pero ngayon, dahil sa sobrang init ng panahon, tulad nito, oh, tumataginting yung init, alas diyes pa lang is, oh, alas nuwebe pa nga lang is masakit na masyado yung init.
Alas diyes pala mabibitak na yung ulo mo sa sobrang init. So, tuwing hapon na lang ako naggagawa sa taniman ko. Mga labandang alas kwatro, alas singko. Hindi, magdidilig ako ng mga tanim ko. Kung wala pa ako mga video na nagdilig ako ng tanim ko na ano, pag ay magbibideo ako na pagdilig ng tanim ko, nag-cultivate, meron na ako sa pagko-cultivate, pagdilig sa kanila. I-try ko mamaya kung makagawa ako ng content ng pagdidilig. So, hanggang doon na lang ating video at tapos na tayong kumain. Maraming maraming salamat sa lahat. Please like and share. At tingnan nyo ang aking ano, mga basura. Marami. <laughs> Thank you, thank you so much sa lahat. At bye-bye.